Shit, shit! What she's doing there? Bakit siya kalampag ng kalampag sa gate kaninang umaga pa siya ron ah? At galit na galit na ang mga aso. Baka maisipan ng mga iyon na lumigid sa kabila para makalabas ng bakod. Naiinis na wika ni Calix habang pinapanood sa CCTV cam ang nagaganap sa labas ng gate ng malawak na looban. Shit, shit! Makakarinig ng salita sa akin ang babaeng ito. Inis na tumayo na si Calix at humakbang palabas ng malaking bahay. Kung hindi niya pupuntahan ang babaeng makulit, wala lang siyang magagawa sa maghapong iyon kundi ang bantayan ito sa CCTV cam para masigurong ligtas ito sa mga aso niya. Damn, bakit ba siya nagbalik? Ilang araw at ilang gabi na nga akong nababalisa ng dahil sa kaiisip sa kanya. Nagbalik pa siya. Pero mas malalaki na ang hakbang na kanyang ginagawa ngayon dahil nakita niyang umikot na sa kabilang panig ang asong si Diablo. Tila nainip na itong malapitan ang makulit na bisitang ayaw pa rin umalis sa harap ng gate. Diablo, come back here. Natigilan ang aso nang marinig ang malakas na sigaw ng amo. Pagkuwa'y bahag ang buntot na humakbang pabalik. Oh, I'm glad you're here. Nakangiting wika ng dalaga nang magtama ang mga mata nila habang palapit siya rito. Ngiting tila gustong magpakislot sa puso ni Calix. What are you doing here? Alam mo ba kung anong ginagawa mo sa kakakatok dito sa gate ko? Galit niyang tanong. Nai-stress ang mga aso ko. Para na silang mababaliw sa galit sa iyo at ang iingay nila hanggang sa bahay ay dinig ko kaya hindi ako makapagpahinga. Oh, I'm really sorry for that. Pero yun lang kasi ang naisip kong paraan para pansinin mong pagtawag ko. Almost 3 hours na ako rito at kanina pa ako nagpapatao po. Pero ayaw mo naman akong pansinin. So you've decided to make my dogs go wild? I'm sorry, pero gusto talaga kitang makausap. Bakit ba? Ano ba talagang kailangan mo? Asik ni Calix. Ah, before anything else, I'm Hailey Rico. Sabay lahad nito ng palad sa binata. And you are... Napatitig siya sa makinis at maputing palad ng dalaga. Tila kay lambot niyon sa hipo. Tila kay sarap kuyumin sa kanyang malalaking palad. Masarap pisilin. Pagkuwa'y gumawi ang tingin niya sa makinis na braso patungo sa balikat. Ah, ilang panahon na bang walang nasasayaran na malambot na balat ng isang babae ang kanyang palad? Bakit kailangan mong malaman ang pangalan ko? Lihim na napapiksi si Calix at hinamig ang sarili. Ah, kasi ay natutuwa talaga ako sa lugar mo. Sa bahay mo na nasa tabi ng lake. My God, it's really beautiful. Amazing. The lake itself is really captivating. Parang ang sarap maligo. Parang ang sarap ding mamasyal dito sa malawak mong looban.
Parang ang sarap maligo. Parang ang sarap ding mamasyal dito sa malawak mong looban. Photography ang hobbies ko and I can't help myself but to admire your place. It's really enchanting. Sana pagbigyan mo ako na makapag-shoot ng ilang shot sa paligid. Anyway, hindi ko naman iyon ilalabas sa anumang magazine o anumang babasahin. It's just only for my collection. For my eyes only. Ganon, sinira mo ang pananahimik ng lugar ko dahil lang sa hobbies mo. Ah, I'm really sorry. Pero ganon kasi ako. You're too obsessed. Pabulyaw niyang wika. I'm sorry. Unti-unti nang binawi ng dalaga ang nangangawit ng palad. Pero sana maintindihan mo naman ako. I can't. Kailanman ay hindi ko maiintindihan ang isang kagaya mo na kung ano ang magustuhan ay ipipilit. Gagawin ang lahat. Makamit lang ang gusto. Pero, you're nothing but a spoiled brat na ang maibigan na gustong makuha. Iyong tipong what you want, you get. Hindi ba? Sobra ka naman. Nakikiusap naman ako sa'yo at, pues, it's definitely no. So you may leave now bago ko papakawalan ang mga aso ko at malapa ka riyan. Ito naman, halatang nawiwindang na ang tila malaking tiwala sa sarili na taglay ng dalaga. Please, you may leave now. Malapit nang gumabi. Masyado nang delikado ang maglakad ka pabalik sa kung saan ka galing dahil masukal ang dadaanan mo. At nabalitaan ko nung isang araw na ilang hayop na pala ang nalalapa sa kasukalan at hindi malaman kung ano ang lumalapa sa kanila. Pero sigurado ako na hindi iyon mga aso ko dahil sinicure ko na ang mga bakod ko. Hindi na sila makakalabas sa barbed wire dahil hinarangan ko na rin ng mga kahoy ang mga puwang. Ah, kasi sa lungsod pa ako galing. Baka nga gabihin ako. Please papasukin mo na ako. Let me stay for at least one night. Then bukas ay... No, wala akong hinahayaang makapasok sa bahay ko. Nagkataon lang noon na hindi ko alam kung saan ka itatambak. Kaya napilitan akong dalhin ka sa loob. But giving me a chance, you're never allowed to enter my sanctuary. Sobra ka naman. Yes, wala ka talagang mapapala. Makiusap ka man. So please leave. Pagkawika niyon ay tumalikod na siya at humakbang palayo. Sandali. Diablo, Gordon, magbantay kayo sa gate. Silver Morgan, go there. Make sure na walang makakalundag mula sa pader. Lapain agad ninyo. Shit, shit talaga ang lalaking ito. Walang nagawa si Hailey kundi tanawin ang palayong binata. Bakit siya ganun? Hindi lang alop sa mga tao, saksakan pa ng suplado. Kuh, nakakainis. Pero kahit naiinis si Hailey, nanatili naman siyang nakatayo sa harap ng gate, nakikipagtitigan sa dalawang asong nakatanod sa gate. At hindi man tumatahol ang mga ito, alam niya na sa kaunting kilos lang niya ay magkakahulan na naman ang mga ito. Bad trip talaga. Pero ayaw kong sumuko. Kapag umalis ako, makikita ng lalaking iyon na hindi ako ganon kadeterminado na makapasok sa lugar niya. Dito lang ako. Ngayon ay alam ko na na may nakatagong CCTV camera dito sa gate. Alam kong nakikita at napapanood niya ako. Alam ko, hindi niya ako matitiis. Hindi ako naniniwala sa kislap ng galit at inis sa mga mata niya. Alam ko, kinakalaban lang niya ang sarili. Hindi niya ako matiis noong unang makapasok ako rito.
Nanatili siyang nakatayo sa harap ng gate. Uupo, tatayo sa ugat ng isang puno na nasa gilid. Minsan ay palakad-lakad para libangin ang sarili mula sa pagkainip. Ang dalawang aso sa gate ay nakatitig lang sa kanya. Waring pinag-aaralan ng kanyang mga kilos habang nakahiga at animo naghihintay lang ng isang maling kilos niya. Lumipas ang mga sandali hanggang maging oras, isang oras, dalawa, tatlo. Shit talaga, gabi na, madilim na. Talaga yatang hindi niya ako papapasukin. Ano ba naman kasing kabaliwan itong ginagawa ko? My God, I'm Hailey El Greco. Ipinanganak na may gintong kutsara sa bibig. Isang palakpak ko lang ay darating na sa harapan ko ang mga kailangan ko. Pero heto ako ngayon at pinipilit ang lalaking iyon na papasukin ako sa bahay niya. My God, para nga ba saan? Dahil gusto kong makuhanan ng larawan ang magandang paligid? Or I just wanna try kung kaya siyang palambutin ng charm ko. Nakita ni Calix na umalis na sa harap ng gate ang magandang babae na kanina pa niya pinanonood sa monitor. Kung kailan gabi, saka uuwi. Nakakainis talaga ang babaeng iyon. At wala naman siyang ibang way na alam kundi ang kasukalan na dinaanan niya kanina. Paano kung tama ang hinala ko na may baboy ramuhang gumagala ngayon sa kasukalan at ito ang lumalapas sa mga hayop na nakukuhang patay? Kaya ba niyang ipagtanggol ang sarili? Naiiling na tumayo si Calix, bitbit ang kanyang rifle at lente. Diablo Gordon, let's go. Lumabas siya ng gate kasama ang dalawang aso at tinalunto ng makinit na daang tao na dinaanan ng makulit na dalaga. At maya-maya pa nga, isang malakas na tili ang kanyang narinig. Saklolo! Saklolo! Shit! Sabi ko na nga ba eh. Lakad takbo ang kanyang ginawa. Huwag! Mula sa malayo ay nakita ni Calix ang isang malaking baboy ramo na padaluhong sa nakahandusay na babae. Umiiyak ito at takot na takot. Agad niyang isinsinta ang hayop at dalawang putok ang umalingawngaw sa paligid. Patay na bumagsak ang hayop. Miss, are you alright? Tulalang napatitig ito sa kanya habang palapit siya. Ah, hindi. Saka tuluyang nahandusay sa lupa. Naiiling na pinangko.